Ito po ang dampa. Okay, try natin kung anong maganda dito na pagkain. Okay. So ito ang dampa ngayon. Medyo walang tao. Okay. So, ang gagawin ko, kami ay mamamalengke. Okay, so ang style dito, mamamalengke ka. So ito yung farmers market. <clears throat> Magpapaluto ako ng pagkain, pero ang maganda, ikaw yung mamamalengke. Okay, tara. Punta tayo dito sa bilihan ng mga seafoods. Okay. So, <clears throat> tingin tayo ng magandang seafoods. So, ito na yon, yung area. <clears throat> Wow. Sarap. Ayan, oh, ang dami, oh. Mga karne. Ayan, so dito na yung seafoods corner. Ayan. Kompleto. So, lahat ng klase ng isda. Saan ba tayo? <coughs> Ayan. Dito. Wow, the favorite. Ganda. May mura kayong hipon ngayon?
Ito, sir, oh.
Ha?
480 na lang yan.
480?
Oo.
Wow.
Yan, pinakamura.
Dati 350 lang, ano?
Dati 350 dati yun, sir.
So, ayan na, oh. Sugpo. Grabe, sarap.
6 kilos na.
Nang?
Lapo, maya. Meron pa kami isda sa likod.
Mamaya, babalik ako. Saan banda yon?
Diyan po sa gilid.
Anong pangalan? Ayan, Swahe. Ayan, dito tayo sa suki ko. Ayan, oh. Buhay. Buhay siya. Ayan. <clears throat> Magkano ang ano? So, ito yung belly. Ayan, oh. Ayan. Magnegosyo tayo nito ng belly. Meron ako nakausap na ano yan. Magkano sa belly ngayon?
280, sir, ang kilo.
280?
Yes po.
Isang kilo?
Yes po.
Okay, pero yung isa. Yung isang ano.
Isang kilo lang?
Oo.
Ano na kayo sa
Oo. <coughs> So, ayan. Ito yung mga frozen na wow, sarap. Oh, ito yung pusit, oh. Ito yung maganda yung pusit. So, lapu-lapu. Super lapu-lapu. Kompleto. Ayan, oh. So, ito yung panga. Ayan yung panga. Sarap ng mga ano, oh. Okay. Grabe ang soup ko, oh. Grabe. Anong mura mong ano, hipon? Ate, may mura kang hipon?
Oo.
240? 240 kalahati. Grabe pala mahal ngayon, ano? Ito kaya, pusit. Magkano kaya ang pusit? Yun dito,
400.
400. Ano kaya magandang luto dyan? Ayan, may mura kayo swahe?
Meron, sir.
Magkano?
Ito, 400 lang.
400. O, ito yung binlog ko noon ha, yung Dana.
No, sir.
Ah? O, part 2. Part 2 natin. Okay? So, ito yung aming ano noon. Ayan, ito pala oh. Ito grabe. So, alimango. Sarap. Yun lang kasarap sa alimango. Ano mura mo dyan? Di ba ba ano yan, sira?
Ito, 400.
400.
Hindi, sir. Dagat kasi yan eh.
Kaya magkano dyan?
400 na lang.
Bigay mo sa akin?
Oo, 420 bintan ko, sir.
Di ba pwede 380?
Kaya, sir, 400 lang.
Kuha ko 2 kilo.
Nandun lang, sir.
Ha?
Plus 20 lang po ako, sir. Seller po kami.
Ganon?
380 na kasi po na yan, sir. Mataas ang hipon ngayon. Patas ng patas.
Ganon?
Opo, hanggang
Ayan, so bumili ako ng 2 kilo. So, magkano ang presyo?
400, sir.
400. So, tag 400 ang kilo. So, kuha ko ng dalawa. Ayan, tinutusok kasi yung, ayan, o, kita mo. Sayang din yun, dalawang piraso din yun. So, tag isang kilo ang gawin mo, no? Ayan. Oh. Oh, inano mo. Ito naman ang isda.
Ano hanap niyo, sir? Lapo, Maya.
Ano ba magandang pang-ihaw dyan? Ha?
Walang malalaki niyan? Puro ganyan lang. Wala siyang malaki ngayon. Daming isda. Daming isda. Magkano kilo ng tilapia? Batangas ba yan? Batangas? Magkano kilo?
150 po hanggang 140.
140.
Ilan po?
Yung apatan. Bali, 2 kilo lang. Hindi, kahit malalaki ate, okay lang. Mas maganda nga yung malalaki. Basta 2 kilo siya, tapos hatiin mo na lang sa gitna. No? Hatiin mo na lang sa gitna. Na ganyan. Ayan. Dami. Kompleto. Grabe. Oh. Kay Danas. Ayan, bumili kami ng hipon. Okay. <clears throat> Lipat sa iba. Yeah. Okay na pare?
Ay, bossing. 560 lang, bossing.
Oo. Pre, subscribe mo ako ha. Okay, ito yung kay Danny and Celia. Ito po yung madalas na dito kami madalas bumili. Pagdating sa belly, ayan. Yan ang madalas kong bilhin. Okay. So, 2 kilo na to, sir? 2 kilos. Okay, so, ayan, partner, kompleto na. Ayan. So, ito, sir. Ayan, so, ayan.
Leon Tacon.
Oo, channel.
YouTube channel niya.
Anong magandang panahog sa gulay? Anong magandang panahog dito sa, ano, dito? Saan?
Mustasa po, mustasa.
Oo.
Yung mustasa na ito.
Sige. Para mabilis, eh.
Hindi, meron na sila doon. Paluto, magpapadagdag na ako ng gulay.
Mustasa po.
Ah, pero konti.
Ilan po?
Magkano isa?
Sige, 2.25. Yan. Tapos, ito. Pwede itong halo, di ba? Doon? Kangkong?
Sa hipon po.
Oo. Hindi, doon sa ano. Dito, sa ganito. Ayan lang. Ah, hindi pwede. At saka yung ano ito? Radish. O sige, pahalo ng radish.
Ito, kasahugan ng radish at saka ng yung isa.
Oo. Ayan. So, ito po yung vegetables and fruits naman dun sa kabila. Ayan, doon ang fruits. Punta tayo ng fruits mamaya. Tapusin muna natin yung gulay. Magkano lahat yan?
57.
Ha? 57. Ayan, para kompleto yung gulay. Ayan. So, ito yung kay Edna.
Additional na lang po kayo ng 35.
Ha?
Additional na lang po kayo ng 35.
35 pesos. O, ayan, 35. Ayan. So, kaya?
Thank you po.
Oh, oo. Papaluto kami sa dampa. Ha? Okay lang yan. So, ito na yung aming paluto. Ayan. So, kailangan pantimbangin, sir. Ano?
Apo.
Okay. So, ito ay 2 kilo yan. So, 2 kilos. So, kailangan pa lang timbangin kasi per kilo po dito yung paluto. Ayan.
Sigang sa miso to, sir.
Oo, sigang sa miso. Sir, padagdag na lang to, ah.
Dito sa sigang sa miso.
Oo, para may pang ano tayo. Ayan, so nag-add kami ng gulay.
Yung
Yes, sir, pwedeng ihaw yan. Ihaw. Okay.
may stock or plain lang?
Ah?
Plain lang.
Plain lang na ihaw.
Apo.
Pagka may laman sa loob.
Ano, pero kung tilapia, mas masarap to ihaw plain eh. Kasi may kaliskis na
Oh. Sige na, plain lang. Plain lang siya. Ayan. <clears throat> Then, 2 kilong. 2 kilo na yan. So, kailangan talagang timbangin.
hati, hati pang luto.
Oo, bali, 4 na serve yan. No?
Yung, hindi, bali isang luto lang siya.
Tagkakalahati, tagkalahati. Ah, isang luto lang, then, but, oo.
Butter garlic.
Ayan. So, yan lang muna. Okay, then,
Yung rice natin, sir, two bowl muna.
oh, mamaya, oo. Pwede magpadala ng ano doon, ng water.
Sige pa, akyat ko na lang po.
Ah, okay.
Bali, ilan kayo dun sa taas, sir?
Bali, 10.
10. Sige, serve ko na lang.
Okay, so dito kami nagpaluto kay Angel. Ayan, oh. So, ito na po yung suki namin.
Te, ito pa niyo ako sa
Okay. Ayan. So, sir, ha? Pa-subscribe. Okay. Salamat, bye-bye. So, itong itsura po ng dampa ngayon. Napaka tahimik. Kokonti ang tao. Ayan. Okay. So, kunti lang ang tao. Ayan. So, doon po kami sa taas. Doon po kami nagmi-meeting. Ayan.
Sige. Marami namang masasarap na ulam sila, oh. Yan, crispy hipon, crablet, ayan, kumbitin siya. So, ito yun. So, ayan. So, ito ang dampa. Sarap ng mga lutuin at pagkain po dito. Okay, so dito kami magmi-meeting. Ayan. So, andito yung aking mga partners. Ayan. Hello! Ayan. So, ito yung aking mga kamit ngayon. O, fill up na kayo ng form. Ito po yung garlic na shrimp. Super. Then, ito yung sabaw. Talaga naman. Okay. Pwede na kumain. So, ito po yung aming in-order. Talaga naman. Makakatikim na naman ng masarap. Dito po, social distancing kami. Ayan. 10 lang po ang pwedeng kumain dito sa lugar na to. Ayan. 10 lang po ang pwedeng kumain dito sa... So, ito po yung price ng paluto. Ayan. So, mura lang naman siya. Ang charge nila per kilo ay 150, merong 190, may 195. Ayan. So, ayan po. Okay, dumating na rin ang inihaw. Okay, start. Inihaw na ba? Tilapia yan. Okay, so humabol. So, meron pang danggit. Hello, ma'am. Thank you. Yan, ito yung danggit, oh.
Oh, nakita na yung kamay ko.
Oh, dali. So, ayan. Roy, take two. Ma'am.
Magkano kilo ngayon danggit?
800. Okay, masarap yung danggit na yan. Mamaya meron kayong giveaway ng danggit, saka tuyo at saka yung tapio. Tatlong giveaway nyo.
Bangus. Ay, ano ba to?
Sir, nagpahabol pa. Sir, subscribe mo ako. Okay, so ito yung... Wow, akin to. Yung inihaw. Yan, hinihintay ko. Okay. Let's eat again. Special thanks to Angel Seafoods and Super Paluto. Dito po yan sa Dampa Farm.